Nagbabala ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa mga barangay official na huwag aregluhin ang mga kaso ng online child abuse sa mga barangay. Kasunod na rin yan ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tuldukan ang pang-aabuso online sa mga kabataan. Si Alan Francisco sa report.
One more thing, no? At ito'y wina-warning ko sa lahat ng mga barangay. Hindi na pwede mag-settle dito. Hindi pwede mag-settle. I'm warning you. Sa lahat ng mga nanonood ngayon. Mga bata ito, biktima. Ito krimen. Hindi ito siya sabihin mo camera na nakatutok na gano'n. Kasi may ganyan thinking eh. Sabihin iba, camera lang yan. No. Kay camera, kay ano yan, ito'y krimen laban sa bata. Kaya kung sino man ang makikipag-settle dito, I will make sure makukulong din kayo. I will make sure of that. We will make sure of that. Yan ang proseso. Kaya yan ang utos sa amin ng ating mahal na Pangulo.
Matapang ang salitang binitawan ni Interior Secretary Benhur Abalos Jr. laban sa mga barangay official na aareglo sa online child abuses. Pahayag yan ng kalihim dahil sa marching order ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tuldukan ang mga kaso ng online sexual abuse or exploitation of children at child sexual abuse or exploitation materials. Nais kasi ni President Marcos na gawing centralized ang sistema para mas matutukan ang pagsugpo ng pang-abuso online sa mga bata. Tiniyak ng Department of Justice na may kalalagyan ang mga pabayang barangay officials.
Kung negligence lang, baka admin case po yan ang magiging liability. Pero kung meron na siyang willful negligence, meaning to say, talagang he's turning a blind eye deliberately na medyo alam niya na may nangyayaring ganon, pwede siya pumasok dito. The heaviest is life. The heaviest is life imprisonment. So, for letters A, B, C, D, E, E yung pinag-usapan ho natin, this act shall suffer the penalty, so violation of this act shall suffer the penalty of life imprisonment or a fine not less than 2 million pesos. Yun po yung penalty para sa prohibited acts po under RA 11930.
Alam niyo po, ang ating Pangulo, ang sabi niya kahapon, no, napakasama nitong krimen na to. This is the worst of all crimes dahil ito'y laban sa mga bata.
Para tugunan ang online child abuse, isusulong ang paggawa ng ordinansa sa barangay na tututok sa mga kaso. Inatasan din ni Pangulong Marcos ang Philippine National Police at iba pang departamento na hulihin ang mga pasimuno ng krimen. Palalakasin din ng gobyerno ang VAWC Desk o yung Violence Against Women and Children sa mga barangay na tumutulong sa mga victim survivors.
We're going to utilize then yung mga government-owned broadcast stations to give us free advertisements, laban po sa OSAEC. Tapos binanggit din siguro sa mga news, no, may lalabas doon na banner na what hotline or helpline you can call.
Nitong 2022, halos 9,000 ang biktima ng child abuse ayon sa Council for the Welfare of Children.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.